Yan na. Pinapatay na. Mhm. <laughs> What's up, guys? So, yun ngayon, nandito kami ngayon sa labas. Nakikita niyo naman, napakadilim. So, gumawa kami dito ng maliit na bonfire. Bonfire! Yan guys. Ah, ang ating ano ngayon, under the microscope, ay yung abo. Aantayin natin magkaroon ng abo. Ayan, tingnan mo si Astrid, <laughs> gumagawa ng sigarilyo. <laughs> Ayan.
Tinokil ko.
Sige, wait lang, wait lang, wait lang. Sige. <laughs> Ano yan? Isa, ilagay mo muna doon sa apoy.
Wait lang. Yun, yun!
Ayun na sa apoy.
Yun. Yun.
Kulang mo.
<laughs> Wait lang.
<laughs> Sige. <laughs> Ewan ko lang kung maano tayo sa Facebook.
Ayun! Bakit? <laughs> Joke lang.
<laughs>
Ah, baka ma, baka maano ako sa Facebook kayo ako.
Sige nga.
Baka ako yung maded.
Yan guys, antayin natin na magkaroon ng abo matapos tong uh, aming bonfire, boro bonfire. Ayan. So maganda ritong mag-bonfire ngayong gabi kasi medyo malamig dito sa Batangas. Sakto lang meron dito kaming uh, konting lugar.
Wala, bebe.
May nagpapaload pa. Nag <laughs> Nag-vlog ako. <laughs> Yun guys, hindi nyo lang makita ngayon yung mga stars. Pero marami yan, no? Mga siyoteng stars. Andun yung aking anak ngayon. Si Bembem Place daw. Naglalaro. So ang problema niya, naantayin natin magkaroon ng abo. Napakatagal pa na ito <laughs> siguro. Napakarami. Ang dami pa niyan.
Lili, wag ka dyan sa ano.
Ayan na. Kumuha kami ng mga panggatong at ginawa naming bonfire. So antayin natin ma maano yan, maabo. At yun ang titingnan natin sa ating microscope.
Pwede ba ng sample ng abo?
<laughs> Hindi ka kita.
Ay! Apoy lang nakikita mo dyan.
Wait tayo bina magkaroon ng abo. Lalagay natin sa microscope. You want?
Ano, ano ko pa ini?
Yeah.
Tama na yan, ma. Tagal pa yan.
Tanggalin ko na ini.
Ah, magagayin na tayo dito. Bem, hi to fans. Hi guys. Sabi mo.
Hi guys.
Welcome to
Bum bum play.
<laughs> Bem Bem Place.
Round and guys. Round round round. I'm super fast.
Yung stars.
Yes, dami. Akin na dito. Akin.
Mamaya na to.
A few moments later.
Tulong. Me. Come here. Up akin. Ah, punta fire tayo.
Mamaya, mamaya, oh, madami pang finish nila yan.
Hmm?
Hmm? Fire.
Mm-hmm. May the water.
Mamaya nga eh. Ala, sige, maano ka. Mamaya nga. Wait mo.
One, two,
<laughs>
La.
one.
La, la, nandyan na.
Three, go.
Ala, nandyan ang water. Uh, fire.
Lagyan mo ng water, unti.
No, no. Masunog ka.
And ako, uh, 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 fire truck ako.
Kasi fire truck ka. Go, go.
What did
<laughs> Wala nga eh.
other one?
Fire truck. Woo! Another one.
Ay, lagi anay.
Okay, wait lang, wait ka lang, wait lang.
Yan oh, madami pa kasi kalayo eh. La, yan na. Punta na sa'yo ang fire. Huwag na muna. Huwag muna.
Abby, is you happy? Water atin. And then it's so small.
Tulong ka.
It's so small, small.
Small. Small aso. Small. Mm.
Okay.
Okay. Lagi na dito, Ben. Alagay. Please. Please. Alagay. Okay. Then mama. Okay. My turn.
Ah. Yan na nandyan sa'yo. Ay, parang nakaubos ka na eh. Parang naging abutan na. Alis ka di.
Okay. Put the fire. And I did it.
Diba?
Okay.
<laughs>
I want fire. Okay, done. Teka. Ako na. Sige. Teka. Yes, yes, the dragon. Then then put the fire.
Hmm.
In the other fire. The safety. And bucket.
Ewan. Diyan na lang. Okay na.
No, no.
Ano ba yan, babe?
Mm, it's empty. Smoking, smoking water. Smoking water.
Pinatay na yung aming bonfire. Itong makulit na bata. Ayan, yung makulit na bata na yan. Pinapatay na yung aming bonfire. Ayan, pinatay na. Saan na yung water mo?
I don't want fire.
Guys, pinatay na nga, no? Dito hanap tayo ng abo. Tulad nito, itong mga puti-puti na to. Ito yung abo, no? Mainit pa ba? So, kuha tayo dito ng uh, sample lang. Ito, mainit pa ba to? Ito. Itong puti na yan. Yan ay abo.
I don't want water. I don't want water.
No? Yan ang abo. Yan, oh. Yan ang abo. So, yan ang titingnan natin sa ating microscope. Let's go. So yun guys, nandito na nga yung ating abo. Ang abo ni Lola. So yun guys, ito yung abo natin, ano. Ito kasi, yung abo na to, ito ay kahoy. Yung ginamit natin doon na uh, bonfire. Yun ay ano, mga kukulamber. Ito, bino, nagbukod ako ng isa pa. Maliban dito sa ating kinuha. Ito yun, no? Maliban dito sa ating kinuha. Ito, nagbukod ako naman. Ito talaga yung ano, abo, no? Sa amin, ang tawag nito ay agbon. So, itong agbon na to ay ano to, ah, uh, yung kahoy na uh, coco lumber. So yun guys, syempre meron tayong mga kumpa-comparison. Lagi naman tayong meron ganito. Meron tayong papel. So, ikumpara lang natin. Biglang <laughs> pinunot. Kumpara lang natin yung abo naman ng uh, papel. So, maglalaro muna tayo ng apoy. Mga guys, so, do not try this at home mga kids. Ah? Konting ano lang to, demonstrasyon.
Gagawa tayo ng abo. Oh. Tama na. Ay, naku. So, yan na is nakikita nyo naman, ha? Nakikita nyo naman. Nawala. Nakikita nyo naman, nawala. Magic. Magic lang, guys. So, ito na yun. Ayun, ito na. Kita nyo baga? Ayun. So, para meron tayong anong so. Para meron tayong comparison. Ito na yung abo. Na abo na siya. Mm-hmm. Man, napaka-soft. Napaka-soft naman nito. Yung ating abo. So yun guys. No. Hindi na natin na at, at least di na kami nagtagal doon sa pag-bonfire. Kasi masyado nang malamig at saka pinatay na. Pinatay na ni Bimbim ang ilaw. Ilaw ang ano, bonfire. So yun guys, lalagyan na natin dito yung ating abo. Muna na. Ah, ito yung kahoy ha. Ito yung kukulamba. Kukulamba. Gitna natin. Na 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 na, with September. Kukulamba. Kalamba. Calamba Laguna. Yun guys. Medyo ano na siya, no? Ano na siya? Mamasa-masa to. Gawa ng ano kasi, pinatay eh. Gamit ang tubig. So ito, lagay na rin natin yung abo nitong ano natin. Papel. Papel. Papel na rosas. Ang buhay ay. Tapos, para medyo ano, medyo cute. Lagay natin itong, itong charcoal. Ito yung uling. Para na siyang ah, uling. Uling nga to. Gawa nung ng sinabuyan ng tubig. Hindi siya naging abo. Naging uling siya. So, lagyan natin tong uling na to para meron lang tayong makita na kakaiba. Yun lang guys. Pero ito papunta na siyang ano eh, paabo na siya. Yan. <clears throat> Yan guys ha, magantay lang kayo, magantay lang. Sa mga nanonood natin dyan, shout out, shout out to us. To all abuse. Abused. To all abused. Yun guys, i-open muna natin to. Patayin muna natin yung ilaw sa labas.
Importante siyempre. Uy, natapon pa. So guys, ayan na. Meron na tayong, ah, ito yung uling. Ito na yung uh, agbon. Sa amin ang tawag dyan ay agbon na na. Ito yung uh, uh, abo. Ano ba yan? Ba't ang tagal? May pumasok sa isip ko yung abo. At ito naman yung abo naman din ng papel. Nakita na naman tayo, nakita niyo naman kanina nag, naglalaro tayo ng apoy. And guys, lagyan na natin. Let us see how the world was made. So, unahin muna natin yung abo. Ang abo ni Lola. Walang ilaw. Wala. Ah, meron na. Oh. Turn off the lights. So yun guys, ang nakikita ko ngayon ay simpleng puti lang. Ha, ha, ha. Na may mga particle ng mga ano, uling-uling. Nagsama-sama na kasi ito eh. So ganito ang itsura niya, no? Para siyang, ano, para siyang snow. Para naman ako nakakita na ng snow. Nakita ko lang sa T V. So, ganito ang itsura niya. Uh, pwede rin siyang kumpara ng parang, ano, yung sa, sa niyog, pag kinayod yung niyog. Eto yun. Yun guys, tingnan nyo. Yung ating niyog na baog. Hindi itong ano, abo. Let's go. Ayan guys, ang ating abo ni Lola. Keme lang. Yan yung abo, ano, ng kahoy. Ayan. Abo yan, abo. Oh, aking abo. Yan, abo. So, puntahan natin yung, saan na ba yun? Yan yung abo ha. Tandaan nyo mga kaibigan. Puntahan natin yung abo ng papel. Ano ba yan? Ayusin mo kasing camera mo, be. Yan na. Papunta na tayo sa abot na wala-wala. Asan ka na ga? Ayun, yung abo, yung itim na yan. Medyo clear lang natin ng konti. Mm-hmm. Yan yung abo ng papel. Ayun yung pusa. Pusa <laughs> yun. Yun yung abo.
Aabuhin ko rin niya mamaya. Makulit. So, yun yung abo, ano. Tingnan nyo. Meron siyang ano, ayan, meron siyang parang hairline. Yung abo. Iba pang part. Try natin. Yung ibang ano, segment. Yan. Yung papel kasi natin, bond paper. Siguro, ganito ang pagka ano niya, no? Pagka fiber. Ang fiber, ang fiber. Yan, oh. So, yun yung abo ng papel. Puntahan natin yung uling. Saan ka na uling? Pupuntahan natin yung uling. Ah, dadaanan muna natin si, ayan. Ano yung maliit na yun? Ah, okay. Ito yung abo. Mga abo-abo. Daan natin si abo. Daanan natin si abo. At lumagpas na tayo kay abo. Hindi nyo na makita si uling. Sorry guys kung medyo ano, makulit yung aking camera. So yun yung ating uling. Ito yung uling po ng ano ha, ng kahoy. Yan, napakaliit lang na part yan. Na particle. So yun ang, yun ang itsura niya, ano. Siyempre, maitim kasi sunog, alangan na may puti. Itim lagi. So, yan guys. Yan ang itsura. Ano kasi yung aking camera ay maano, nagfo-focus siya eh, oh. Pag gumalaw ng konti, naiiba yung focus. Pasensya na kayo. So, yan ang itsura lang. Simpleng itsura lang ng ating uling. No. Oh, yan yung ating uling. Ito yung kahoy. At ah, balikan natin yung ng ano, ating abo. Ang abo ni Lola. Ayun guys. Ah, wala. Camera mate. Ayan lang yung ating abo. Parang kinayod na niyog na baog. Yun guys ang itsura lang. Dito na naman yung makulit na bata. Yun guys.
Ayan lang po yung ating konting uh, under the microscope. Yung ating aray ko, bi, huwag kang makulit. Ang likot-likot mo. Yan yung aray ko. Napakalikot. Yung aking camera malikot. Ayan, yung ating abo ni Lola. Ayun guys, okay na yan. Yan na. Yan ang itsura. Parang snowflakes. Hindi siya skyflakes. Snowflakes. So yun guys, yun lang ang ating uh, konting uh, video for today. Yung ating mga abo. Siguro yung abo ng abo siguro ng tao, parehas lang na ito. Mga abo-abo. Abo, abo. So guys, see you sa aking next vlog. This is LexBlags. See you sa aking next vlog. Ito ang Under the Microscope. Eek!